Sobrang miss na miss mo na ba ang partner mo? Pero nararamdaman mo na ikaw ay hindi niya namimiss dahil sa binaliwala ka na niya o dinededma ka na niya, wala ka ng halaga sa kanya. Kahit hindi naman kayo hiwalayng dalawa, pero ikaw ay baliwala lang sa kanya at sobrang miss na miss mo na siya. Gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo as long as 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng isang butil na bawang. Huwag niyo po itong balatan. Hawakan mo ito saglit, pakatitigan mo lamang ng maigi ang bawang at pagkatapos ilapit ito sa baba mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong bawang, ikaw na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. Pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang butil na bawang. At saka ilagay ito sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. At kung ikaw ay aalis ay dalhin mo lamang itong isang butil na bawang. Ilagay ito sa bulsa mo, sa wallet mo o di kaya sa bag mo. At sa tuwing ikaw ay matutulog ay ilagay ito sa ilalim ng unan mo at uunanan mo ito. At paniguradong siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. At pwede mong bulungan itong bawang araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At itago o unanan itong bawang hanggang kailan mo gusto. At kung gusto mo nang ihinto ay itapon mo lamang ito. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.